Sa panganganak nga ni Atara at Lucila, dalawang bagong supling ang nagsilbing kaligayahan o inspirasyon ng mga gabunan. Lalong-lalo na si Mang Pasyo dahil nga sa kanyang apo. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Palike na rin mga kabagis ko. Salamat. Ah, <laughs> nako, kapogi talaga ng apo ko, oo. Arsalan. <laughs> Kaso, anong lahi ka na apo, ha? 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 Gabunan. Tapos bangkilan. <laughs> Ah, alam ko na. Banggabo. <laughs> Ano? Gusto mo yon? Banggabo! <laughs> Nako. Ah, ano yon? Nako. Tumae ata. Atara! Kunin mo nga tong anak mo! Tumae! Ikaw naman, apo. <laughs> Ayaw mo ata yung tinawag ko sa'yo. Iiwanan mo pa ako ng baho eh. Mga kaganapan nun sa loob ng kubo ng mga gabunan dahil sa kasiyahan nun ni Mang Pasyo habang kalong ang kanyang apong si Arsalan. Samantalang sina Mael naman nun at Lucila ay nasa kabilang kubo din na naninirahan, kasama nun si Idel. Bale, dito sa parte ng kwentong to ay 6 na buwan na noon itong dalawang bata. Nang isang araw ay napagpasya naman na ni Ka Adonis na umalis muna rin pansamantala sa lawa dahil nababagot din naman na ang ermitanyo. Tapos naman na rin kasi ang kanyang misyon o gawain nito para kay O'Hara sa pag-awat sa demonyong nasa kanyang katawan. Ibig sabihin, kontrolado na ni O'Hara ang kabuuan ng pagkatao nito bilang isang may dugo ng Nephilim at ang gabay ng kanyang mutya na si Astaroth. Maagang-maagang umalis noon sina Atara, O'Hara at Ka Adonis. Sumabay na kasi noon si Ka Adonis sa mga ito dahil sa papunta rin lang sina O'Hara noon sa isang pinakamalapit na merkado upang magtinda ng saging para din sa pagtataguyod sa kanilang anak. Pinakamalapit na to na merkado. Pero ang totoo, malayo pa rin naman yon kung ang destinasyon mong uuwian ay ang lawa ng Exodus. Kaya nga maaga silang umaalis. 3:00 pa lang ng madaling araw ay nakagayak na sila.
Nakagawa kasi noon ng paraan noon si Mang Pasyo sa kagubatan na makapagtanim ng saging upang sa ganoon ay dating gawi. Yun pa rin ang kanilang ikinabubuhay. Mas natuwa pa nga noon si Mang Pasyo dahil nga sa lawak ng gubat ay hindi limitado ang iyong mapagtatamnan. At dahil nga sa gubat iyon, pati ang mga rambutan na lumalaki nun sa lugar ay kanila ring ipinagbibili sa merkado. Kasi nga, wala pa namang nagmamay-ari ng mga lupang yun noon. Dahil doon ay kasama rin nila si Mael na siyang nagtitinda ng rambutan. Saging naman ang mag-asawa. Dahil kung sila-sila lang ay kakayanin na nilang mabuhay sa gubat dahil sa yaman ng kalikasan at mga hayop na nakatira dito. Ngunit sa pagkakataong ito, meron na nga silang binubuhay na dalawang bata. Sa 2 oras noon na patigil-tigil din na biyahe nila sa kariton, nahatak ng kalabaw. Nakakaabot din naman sila ng matiwasay sa merkado. Kaya nga't, paano? <laughs> Dadalaw na lang ako sa inyo pagka nagkaroon ako ng oras. Ha? Ako maglalakbay muna sa mga bayan-bayan. Paalam noon ni Ka Adonis. Sige ho, Tang. Salamat po sa ibinigay niyong tulong sa amin. Sana nga ho ay madalaw niyo kami paminsan-minsan sa lawa. Tugon naman ni O'Hara. Sabay paalam na rin ni Atara at Mael. Matapos nilang makapagpaalam, ay nag-umpisa nang magtinda ang mga ito sa merkado. At pagsapit ng 3:00 ng hapon, ay gumayak na rin ang mga ito para sa kanilang pag-uwi. At sa konting salapi naman na kanilang nalilikom sa kanilang pagtitinda, ibinibili nila ito ng pangangailangan ng mga bata. Sa biyahe naman ng mga ito papauwi, ay tanaw na nila ang gubat sa kanilang pag-uwi, patungo nga sa lawa. Ngunit bigla na lamang napahinto nun si O'Hara sa kalabaw, pati yung dalawang magtiyuhin, nang makita nilang isang makapal na usok noon ang bumabalot sa lawa. Manong Mael, normal ba ang ganyang usok sa lawa? Manong na lang ang tawag niya kasi bayaw niya nga si Mael kay Lucila. Ngunit tiyo naman ito ni Atara na asawa niya. Nakakalito, hindi ba? Kaya Manong na lang ang tawag niya dito. Balik tayo sa kwento. Hindi, hindi normal ang isang yan. Sunog yan, O'Hara. Sagot ni Mael sabay talon nito sa kariton. Atara, si Arsalan, sabi naman ni O'Hara. Kinabahan na ang tatlo sa kanilang nasilayan dahil ibig sabihin nun ay may nakapasok sa pinagkukublian nilang lawa.
Aidel! Salita nun ni Mael. Mauna na ako, Ohera! Itabi mo na lang ang kariton. Dagdag pa ni Mael habang papatakbo na ito sa malapit na kakahuyan papunta sa direksyon ng lawa ng Exodus. Nakita pa nila ang pagsasagabunan nun ni Mael bago ito pumasok sa madawag na kagubatan. Agar naman na tinabi noon ni O'Hara ang kariton at kalabaw sa lilim ng isang puno na dikit na rin sa kakahuyan. Bilisan mo! Bilisan mo, mahal! Salita pa ni Atara na nag-aapura. Pagkatapos gawin yon ni O'Hara, wala nang imikan pa ang mag-asawa. Arsalan, anak! Bigkas pa ni O'Hara sabay takbo nilang mag-asawa sa direksyong tinungo ni Mael. Sabay palit naman ni Atara ng sagabunan. At sa bangkilan naman si O'Hara. Ginamit ng tatlo ang kanilang kakayahan upang makatakbo sila ng mabilis patungo sa lawa. Hindi pa nila alam kung anong nangyayari. Ngunit sa malaking usok na yon sa kanilang maliit na baryo, ibig sabihin ay may umatake o sakuna na nangyari sa kanilang pinagtataguan na tabi ng lawa. Mabilis, sagad, sagad-sagarang takbo ang ginawa nun ng mag-asawa sa katauhan nilang mga aswang. Ganon din naman si Mael. Dahil nga ang mga anak nila ang kanilang unang iniisip. Anim na buwan pa lamang ang mga yon hanggang sa pagtakbo ni Mael. Biglang halos limang nilalang ang nagnais nun na siya ay patumbahin sa kanyang pagtakbo. Ngunit naiilagan yun ni Mael. Ngunit sa bandang huli, may tumamang palaso sa kanyang balikat, dahilan upang matigilan siya sa kanyang pagtakbo dahil sa pagkatumba. Agad din itong bumangon, sabay bunot ng palaso na tumama sa kanyang balikat. Pilak, pilak ang talim nun. Habang saglitan nung tinititigan yon ni Mael. Pilak, salita nito. Sabay bigla ang lipad na naman ng palaso, ngunit nasalo yun ni Mael. Sabay angil nito sa kanyang harapan. Dahil walong bangkilan ang nasa harapan nito na nagnanais na siya ay harangan sa pagdaan niya. Hanggang sa puro may dugo na katawan ng tatlong nilalang ang bumagsak na lamang sa harapan ng mga bangkilan na may mga nakabarakos na pana dito at mga ilang balang palaso. Tumabi kayo! Tumabi kayo sa aming daraanan kung ayaw niyong matulad sa mga yan. Salita ni O'Hara na nasa anyo na ng pagiging bangkilang gabunan. Nakatubo na ang mga sungay nito.
Kasama si Atara. Dahil naabutan na nila sa pagkakataong yun si Mael, nakaharap nga ang walong bangkilan at inuna nilang tinapos ang mga nasa puno na siyang pumapana kanina kay Mael. Ngunit sa sinabing yun ni O'Hara ay walang nakinig. Kaya naman, nakipaglaban ang mga yun kina O'Hara. Mga bangkilan, mga palaso na may talim na pilak. Nakukuha nyo na ba mga kabagis? Ito na nga kaya ang sinasabi ni Badara na araw ng pagbawi. Dahil doon, ireversa natin ang araw nung gabing napatay nila Badara si Dato Arpan. At narinig naman natin sa part 18 kung ano ang mga ambisyon ni Badara at sa pagpapatuloy nga ng pangyayari ng gabing yun. Asbo, sigurado ka ba na doon ang kuta ng mga gabunan? Tanong ni Badar sa isang lalaki. Dahil nung gabi pala ng kaguluhan sa lawa, may ilang asbo ang nakatakas sa lawa. Mga asbong nakakaalam kung nasaan ito. At dito na sinimula ni Badar ang kanyang mga plano nang maagaw na niya ang liderato ni Dato Arfana. Mula dito kay Badar, ngayon mga kabagis, ay umabante naman tayo ng oras nung mga sandaling nagtitinda pa lang sina O'Hara sa merkado. Lingid sa kanilang kaalaman na sa pag-alis nila ng araw na yun ay siya na rin palang pag-atake ng mga bangkilan na mga tauhan na nga ni Badar. Hindi yun mga puro na bangkilan at dahilan naman na mangilan-ngilan lamang doon ang makakapagsabangkilan. At ang ginamit nilang taktika sa pag-atake ay ang mga palasong may apoy sa dulo, kagaya ng ginawa nilang taktika noon nung inatake nila si Zaina sa pamumuno pa noon ni Dato Arpana. Mas madali kasing gamitin yon dahil kaya nilang ipatawid sa lawa ang mga palaso sa pamamagitan nga ng mga pana. Ngunit siyempre ay papayag ba naman sina Sail at Kaila na makakapasok ang mga yon ng basta-basta na lang? Dahil nga sa madawag ang kagubatan na yun na halos natatakpan na ng mga mayayabong na puno ang liwanag ng araw na tumatama sa gubat, ay halos palaging takip silim na ang esensya sa paligid. Dahilan na paboryon sa mga gabunan o sa mga aswang. Kaya nga doon pinili ng mga ito na manirahan. Pero hindi naman sa walang nagawa nun sina Saila at ang iba pang mga gabunan sa baryo. Sa katunayan nga, Sa pagpasok pa lang ng mga kalaban sa gubat ay naamoy na nila ang pag-abante ng mga ito patungo nga sa lawa. <sighs> Angil pa nun ni Sail kasama ang ilang mga gabunang mandirigma ng kanilang baryo. Sabay nun ay unti-unti nilang pagkaladkad at pagpaslang sa mga yun. Ngunit dahil naman sa mga armas ng mga kalaban na may pilak na talim o mga patalim. Sa pagtagal ng sagupaan na yun, sa dami ng kanilang kalaban ay hindi nila yun mabawasan ng biglaan. Mukhang pinagplanuhan ng mabuti ni Badara ang pag-ataking ito. Dahil sa pagkakataong ito, anim na. Anim na ang gabunang namamatay sa panig nila Sail at Kaila dahil sa mga nagliliparang palaso sa paligid na di na nila napapansin dahil sa kaabalahan ng mga ito sa iba pang kalaban hanggang sa tinamaan na rin ang magkapatid noon ng palaso dahilan ng kanilang panghihina. Kaya't napilitan noon sina Sail na umatras dahil sa tatlong guhit sa numero ang bilang ng kanilang mga kalaban. Ibig sabihin, nasa daan. Higit sa 100 ang kalaban nila. Pwera pa doon ang ilang mga asbo. Dahil nakipag-alyansa na rin pala ang ibang natitirang asbo kina Badara. At sa mga oras na to ng kwento ay wala pa sina Ohera. Kaya't nagdesisyon na noon si Sail bilang parang siyang pinakapinuno nga sa lawa ng Exodus. Nagpasya siya noong lisanin na ang baryo kasama ang ilang kababaihan ng baryo. At syempre ay sina Mang Pasyo at Lucila na nooy hawak nga si Idel. Si Mang Pasyo naman noon ay siyang may hawak sa apo niyang si Arsalana. Tagilid, tagilid na sa laban ang mga gabunan noon dahil sa armas na dala ng mga kalaban at dami ng mga ito. At masakit man sa kanila sa pag-alis ng mga gabunan sa baryong kanilang pinangangalagaan, pinabuksan ulit ni Sail ang lihim na daanan. Bilisan nyo! Lucila! Si Idel! Si Arsalan! Binalot na lang noon ng kumot ni Lucila at ni Mang Pasyo ang mga bata. Yung nakalabas lang ang ulo ng mga ito. At doon nga, bit-bit si Arsalan at Idel.
Lalabas na sana sila noon ng kubo. Ngunit kasabay naman noon ang pag-ulan ng mga may apoy na palaso sa mga kubo. Dali-daling prinotektahan noon ni Sail at Kail ang dalawang bata. Sila na noon ang kumalong sa mga yon at mabilis silang tumakbo patungo sa lihim na daan. Takbo! Takbo! Eh, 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 eh. Takbo naman ang mabilis ni Mang Pasyo noon dahil nahuhuli na siya dahil nagsabangkilan na rin noon si Lucila habang hawak naman ng magkapatid na gabunan ang dalawang bata. At sa mga sandaling iyon ay nasusunog na noon ang kanilang baryo. Marami, marami pa naman ang kasamaan nilang gabunan noon sa pagtakas. Ngunit nang maabot na nila ang dulo ng lihim na daan, pag-ulan na ng sibat at palaso sa buong kanilang dinaraanan. Halos tinamaan na lahat noon ang mga gabunan. Bumaliktad noon si Kaela, ngunit nagawa pa nitong alalayan ang kanyang sarili o tumilapon yung bata sa mga braso o bisig nito. At ang hawak niya noon ay si Arsalana dahil hawak naman noon ni Sail si Idel. Pero higit sa maraming tama noon ng palaso ay si Sail dahil itinakip nito ang buo niyang katawan sa batang si Idel upang hindi matamaan ang 6 na buwan pa lamang na bata. Bumangon naman na nun si Kaila at linapitan pa ang kanyang kuya. Kuya! Kuya! Ayos ka na! Salita ni Kail na hindi na naituloy dahil sa pagtama ng isang sibat sa likod nito, direkta sa kanyang puso. Kael! Kael! Sa pagsigaw ni Sael sa pangalan ng kapatid nito, ay siya namang marahan na pagkabitaw ni Kael ng sanggol sa kanyang mga kamay ng marahan. Sunod noon ang pagdating naman ni Mang Pasyo at Lucila. Dahil sinasabayan lang ni Lucila si Mang Pasyo. Ang apo ko! Ang apo ko! Takbong pasigaw naman ni Mang Pasyo dahil sa napatakan ng pagsuka ng dugo ni Kael si Arsalana. Akala niya pati ang apo niya ay nadamay na. Kaya't kinuha naman agad yun ni Mang Pasyo paglapit niya sa kamay ni Kael na nooy naghihinalo na nga. Bayaw! Salita pa niya.
Habang si Sail naman ay nakatingin lang sa kanyang kapatid na malapit ng malagutan ng hininga. Kael! Angil nun ng pagkagalit ni Sail. Lucila, itakbo niyo na ang mga bata! Itakbo niyo na! Sa sigaw na yon ni Sail, kinuha naman ni Lucila ang anak nito kay Sail. At pagkakuha niya nun, takbo! Takbo na kayo! Tumakbo na kayo! Bayaw! Lucila! Sige pero paano kayo, bayaw? Bigkas pa ni Mang Pasyo. Huwag mo na kaming alalahanin. Huwag mo na kaming alalahanin! Sige na! Sige na, bayaw! Siguro ay parating na sina O'Hara. Mga bigkas ni Saila. Doon ay tumakbo naman na sina Mang Pasyo sa kagubatan. Dala ni Lucila ang anak nito at dala naman ni Mang Pasyo ang apo nito. At sunod nun ang, huwag kang bibitaw, Kael. Huwag kang bibitaw! Salita ni Sail sabay tayo nito at harang naman sa mga kalaban na maaaring humabol pa kina Mang Pasyo. Kuya! Tunog naman ni Kael. Ay, hindi alright mga kabagis, pero alam ko, dito niya na naramdaman kung gaano katindi ang series na to. Patatawanin ka, pero sasaktan ka. Woo! Ibang klase to mga kabagis, pati ako, kumirot yung puso nung bumaon yung sibat kay Kael. Nag-shoutout na tayo sa part 18, kaya next time ulit mga kabagis. Salamat sa suportang tunay and God bless sa lahat.